Am ready. Serbisyong totoo ng G M A News.
Maaraw na panahon ang uh, babati ngayong Lunes sa Metro Manila. Base po sa datos na nakalap ng Weather Central, ganito rin ang inaasahang panahon sa ilang pambahagi ng Luzon. May panakanakang pag-ulan naman na mararanasan sa Northern Luzon dahil sa diffuse tail end of a cold front, ayon sa PAGASA. Easterlies naman daw ang nakakaapekto sa ilang lugar sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Para sa iba pang weather update, puntahan lamang ang G M A News online website o i-like ang G M A Weather Facebook page.